Good morning guys. Habang papunta ako bakery, may nadaanan ako. Nakahiga. Sin- Sinilip ko para ako mabigyan ng ano, pagkain. Nagulat ako, siya pala si kuya yung ano, pinaoperahan ni Mama Maricel. Dito siya natutulog. Malapit na ito sa amin. Akala ko sa nagtahan siya. Parang iba na ang itsura niya ngayon. Parang napabayaan masyado yung sarili. Ayan, balikan ko siya mamaya. Bilhan ko muna siya ng tubig at saka pagkain.
And that's why
Minamalat pa ako that time. Ayan, kaya nag-voice over ako. Binalikan ko siya, tapos dinala ko ng pagkain. Ayun, nagising siya. Sabi ko, bakit nandito ka? Di na raw siya natutulog. At ang dami niya ng bigote. Pumayat, tapos may bigote. Kako, di ba binigyan ka namin ng pera? Sabi niya na binigyan po ako ng pera, binigay niyo sa akin, nagpahinga ako. Hindi ako namalimos. Kasi masama talaga ang pakiramdam ko.
that's our destiny. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's our destiny.